Sa tahimik na bayan ng Itogon, kung saan ang ilog ay dahan-dahang umaagos sa mga luntiang parang at tawanan ng mga bata ang pumupuno sa hangin, nagsimula ang isang kwento ng pag-ibig na kasing tanda ng panahon. Sina Cindy at Mark, ipinanganak na ilang linggo lang ang pagitan, ay lumaking magkapitbahay at naging matalik na magkaibigan. Ang kanilang mga tahanan ay magkatabi at ang kanilang buhay ay nagkaroon ng likas na pag-uugnay gaya ng halamang gumagapang na umaakyat sa pader ng kanilang mga bahay. Mula sa edad na 5 taon, ginawa nina Cindy at Mark ang lahat ng bagay ng magkasama. Naglaro sila sa parang, nanghuhuli ng mga alitaptap sa ilalim ng dapithapon at nagbabahagi ng mga pangarap sa hinaharap sa lilim ng isang matandang puno ng santol. Ang puno ng santol na may mga sanga nitong bumabagsak ay naging kanilang lihim na taguan, isang lugar kung saan sila makakatakas sa mundo at simpleng magkasama. Habang lumalaki sila, ang pagkakaibigan nina Cindy at Mark ay namulaklak sa isang pag-ibig na kasing lalim ng karagatan. Si Cindy, na may gintong buhok at kumikislap na mga mata, ay may espiritung malaya gaya ng hangin. Si Mark, na may maitim na kulot na buhok at mabait na kalikasan, ay ang kanyang angkla. Sila ay perpektong nagkakasundo at ang kanilang pag-ibig ay tila nakatakdang magtagal magpakailanman. Madalas silang umupo sa tabi ng ilog, gumagawa ng mga pangako ng isang hinaharap na palaging magkasama, anuman ang mangyari. Ngunit may paraan ang buhay upang guluhin kahit na ang pinakaplanadong mga plano. Noong 17 si Cindy, nakatanggap ang kanyang ama ng alok sa trabaho na magdadala sa kanilang pamilya sa abalang lungsod ng Manila. Ito ay isang pagkakataon na napakahalaga upang palampasin, nag-aalok ng pinansyal na katatagan at pagkakataon para sa mas magandang buhay. Labis na nalungkot si Cindy sa pag-isip na iwan ang Itogon at, higit sa lahat, si Mark. Nagbahagi sila ng kanilang unang halik sa ilalim ng puno ng santol at ang kanilang mga puso ay naging magkaugnay sa paraang tila hindi matitinag. Ang gabi bago umalis si Cindy, nagkita sila ni Mark sa huling pagkakataon sa kanilang minamahal na puno ng santol. Ang buwan ay nagbibigay ng pilak na liwanag sa paligid at ang hangin ay puno ng masayang amoy ng mga bulaklak. Mahigpit na niyakap ni Mark si Cindy, ang kanyang puso ay masakit sa pag-iisip na mawawala siya. "Makakahanap tayo ng paraan, Cindy," bulong ni Mark, ang kanyang boses ay nanginginig sa damdamin. "Kahit gaano kalayo tayo, ang pag-ibig natin ang magpapanatiling konektado sa atin."
Tumango si Cindy, luha ang umaagos sa kanyang mga pisngi. "Ipinapangako mo, Mark. Ipinapangako mong makakabalik tayo sa isa't isa." "Ipinapangako ko," tugon ni Mark, ang kanyang boses ay nabasag. Naghalikan sila sa huling pagkakataon, isang halik na puno ng lahat ng pag-ibig at pag-asa para sa kanilang hinaharap. Kinabukasan, umalis sina Cindy at ang kanyang pamilya mula sa Itogon at ang buhay na kilala niya ay naiwan. Ang lungsod ay isang mundo na malayo sa tahimik na nayon na kinalakihan niya. Ito ay maingay, abala at nakakatakot. Sinubukan ni Cindy na mag-adjust sa kanyang bagong paligid, ngunit ang kanyang puso ay nanatili sa Itogon, kasama si Mark. Nagsulat sila ng mga liham sa isa't isa bawat linggo. Bawat liham ay puno ng pag-ibig at pangungulila. Ngunit habang lumilipas ang panahon, ang mga liham ay naging mas madalang. Nahihigop si Cindy sa mga pangangailangan ng kanyang bagong buhay, at si Mark ay may sariling mga hamon na haharapin sa Itogon. Lumipas ang mga taon, at ang distansya sa pagitan nina Cindy at Mark ay lumaki, hindi lamang sa milya, kundi pati na rin sa kanilang mga buhay. Pumasok si Cindy sa kolehiyo, nagsimula ng karera, at nakilala ang mga bagong tao. Si Mark ay nanatili sa Itogon, nagtatrabaho sa bukid ng kanyang pamilya at tumutulong sa kanyang mga tumatandang magulang. Hindi nila kailanman kinalimutan ang isa't isa, ngunit ang mga pangarap na kanilang pinagsaluhan ay tila isang malayong alaala na natatabunan ng realidad ng kanilang magkakahiwalay na buhay. Isang araw, matapos ang halos isang dekadang pagkakahiwalay, nakatanggap si Cindy ng liham mula kay Mark. Simple at taos-puso, puno ng mga alaala ng kanilang panahon na magkasama at isang pagnanais na muling makita siya. Napagtanto ni Cindy na sa kabila ng mga taon at distansya, ang kanyang pag-ibig kay Mark ay hindi kailanman nawala. Nagpasya siyang bumalik sa Itogon, sa lugar kung saan palaging naroon ang kanyang puso. Nang dumating si Cindy sa Itogon, para bang tumigil ang panahon. Ang puno ng santol ay naroon pa rin, ang mga sanga nito ay dahan-dahang sumasayaw sa hangin, at ang ilog ay umaagos ng may parehong tamad na biyaya. Bumilis ang tibok ng puso ni Cindy habang papalapit siya sa puno, umaasang si Mark ay naroon. Nang kanyang masulyapan ang paligid, nakita niya si Mark, nakatayo sa ilalim ng puno, hinihintay siya. Nagkatinginan sila at sa isang sandali, para bang nawala ang mga taon. Sila ay muling 17, puno ng pag-ibig at pag-asa. Tumakbo si Cindy kay Mark at niyakap siya ni Mark ng mahigpit, isang yakap na naglalaman ng lahat ng mga taon ng pangungulila at mga nawawalang pagkakataon. Matagal silang nagyakapan, walang nais bumitiw.
"Hindi ko kailanman itinigil ang pagmamahal sa iyo, Cindy," bulong ni Mark. Ang kanyang boses ay puno ng emosyon. "Ako rin, Mark," tugon ni Cindy, luhang umaagos sa kanyang mukha. "Patawarin mo ako kung bakit natagalan akong bumalik." Ngumiti si Mark, isang malungkot ngunit puno ng pag-asang ngiti. "May paraan ang buhay upang tayo ay paghiwalayin, ngunit narito tayo ngayon. Iyon ang mahalaga." Magkasama silang nagpalipas ng araw, naglakad sa paligid ng nayon at nag-alala ng kanilang pagkabata. Nang lumubog ang araw, natagpuan nila ang kanilang sarili sa ilalim ng puno ng santol. Hinawakan ni Mark ang kamay ni Cindy at dinala siya sa lugar kung saan nila inukit ang kanilang mga inisyal maraming taon na ang nakalipas. Ang pag-ukit ay kupas na ngunit nakikita pa rin, isang patunay ng kanilang nagtatagal na pag-ibig. "Maaring nagkahiwalay tayo sa lahat ng mga taong ito, ngunit ang puno na ito ay palaging nagtataglay ng ating pangako," malumanay na sabi ni Mark. Tumango si Cindy, nararamdaman ang kapayapaan na matagal na niyang hindi naramdaman. "At ngayon maaari tayong gumawa ng mga bagong pangako," tugon niya. Nagbago na ang buhay nila at alam nila na ang hinaharap ay hindi magiging madali. Ngunit alam din nila na ang kanilang pag-ibig ay sapat na malakas upang labanan ang mga hamon na darating. Habang nakatayo sila sa ilalim ng puno ng santol, mahigpit na niyayakap ang isa't isa, naramdaman nila ang mga bulong ng nakaraan na nag-udyok sa kanila, nangangako na ang kanilang pag-ibig ay magtatagal, anuman ang mangyari. Sa huli, ang kwento nina Cindy at Mark ay hindi lamang tungkol sa pagkakahiwalay at pighati, kundi tungkol din sa nagtatagal na pag-ibig at ang pag-asa na kahit gaano kalayo sila, palagi silang makakabalik sa isa't isa. Ang puno ng santol, na may mga sanga nitong umaabot patungo sa kalangitan, ay nanatiling tahimik na saksi ng kanilang pag-ibig, isang pag-ibig na nanatiling matatag sa pagsubok ng panahon.